Ayan, ano tawag dyan?
Ayan.
Anong tawag dyan?
Nectarines.
Nectarines. Oh, ang daming bunga, oh. Ayan daw, oh. Nectarines. Nectarines. Ah, ayan na natin. This nectarines, oh, ang daming bunga. Makikibideo lang tayo dito sa tanim ng kapitbahay. Oh, di ba? Oh, ayan, ang daming bunga. Dami palang bunga nito, pero hindi pa yan hinog, guys. Ah. Oh, ayun. Ay, wait lang. Ayan, lapitan natin. Lapitan natin. Nectarines. Ano lasa nito, Dayan?
Parang ano?
Ha?
Peaches.
Ayan, oh. Ah, peaches. Pero peaches at saka nectarines magkaiba.
Hindi ko alam. <laughs> Parang ang laki.
Pero nectarines, nectarines, oh. Mga kailan kaya ito mahihinog, no?
Siguro 2 months na.
2 months?
Siguro. Pero meron
Oh, ayan, no? So, pag nag-yellow na to, hinog na yan. Oh, ayan, oh. Pakita ko lang sa inyo, guys. Nectarines pala tong ganito, oh. Wala tayong ganito sa Pilipinas yata. No? Parang walang ganito sa Philippines, no? Ayan, oh, ang daming bunga. Nakakaaliw. Ayan, oh, ang bunga niya nasa stem. Wow.